Daet Elementary School, hiningi ang tulong ng mga magulang para sa lubos na pagkatuto ng mga mag-aral.
Nanawagan ang mga guro ng Daet Elementary School sa mga magulang ng kanilang mga estudyante na i-follow up ang pag-aaral ng mga anak sa bawat tahanan. Sa panayam ng C N T V, sinabi ni Jeneline Barbosa, Master Teacher at National Learning Camp Coordinator ng Daet Elementary School, na sa kabila ng pagsisikap ng paaralan na mabigyan ng sapat na atensyon, pagmamahal at tamang ugali ang mga mag-aaral, ay dapat suklian pa rin ito ng karagdagang oras ng pagkatuto ng mga magulang sa kani-kanilang tahanan.
Isang hamon po ang bibitawan lang namin na sana sa parte ng paaralang ito na binibigyang atensyon at pagmamahal, pagbibigay ng tamang ugali at patnubay sa inyong mga anak, sana po ay masuklian po ninyo ito ng karampatan ding oras upang i-follow up ninyo ang mga anak ninyo sa inyong tahanan dahil alam po natin hindi naman po lahat ng oras ng bata ay nasa paaralan. May parte rin po kayo.
Naniniwala si Barbosa na malaking tulong ang isinasagawang National Learning Camp ng paaralan sa higit na pagkatuto ng mga bata.
Isang magandang experience para sa aming mga learning at para sa mga learners, napakaganda ng kanilang participation, active sila. And in the part of us teachers, teachers are very engaged and as well, they are talented to give differentiated activities to our learners.
Sa kasalukuyan daw ay umaabot sa kabuuang dalawang daan at siyamnapu't limang mag-aaral ang sumasailalim sa N L C ng Daet Elementary School, habang labing isang volunteer teachers naman ang nangangasiwa sa kanilang pag-aaral.
We have one hundred fifteen campers for grade one, ninety-eight for grade two, and for grade three, we have eighty-two. Volunteer teachers namin are eleven.
Paliwanag ni Barbosa, nahati sa tatlong antas ang learning camp na kinabibilangan ng enhancement, consolidation at intervention.
N L C caters three levels of learners. They are the enhancement, the consolidation, and the intervention.
Tampok umano rito ang mga engaging at differentiated activities na kakaiba daw sa mga ginagawa sa normal na klase.
N L C is much different from, uh, traditional learning, teaching experience. It's because yung N L C is because sa campers. Sabi natin campers, so meaning to say, hindi ito yung particular na sitwasyon sa isang classroom wherein nakaupo ang mga bata the whole day, the whole duration of, of their teaching, kundi ang mga bata dito sa N L C ay nakaupo sa sahig, nakamat sila, and then they are doing, they are building, uh, physical and, uh, ang tawag dito, physical and mental development, wherein yung theory, ipinaperform nila physically. So, kaya siya naging camper. Okay?
Samantala, hinikayat din ni Barbosa ang mga stakeholders ng Daet Elementary School na makiisa sa kanilang Brigada Eskwela programs.
Since ang mga magulang namin ay parati namang involved sa lahat ng school activities, alam nila na ang Brigada Eskwela ay parating dumarating bago magpasokan. Nanawagan po kami sa aming mga mahal na stakeholders at kahit hindi namin stakeholders, sa mga willing na andito lang po ang Daet Elementary at kami po ay kumakatok sa inyong puso. Sa laki po ng aming paaralan, hindi po makakaya ng iisang pinagmumulang budget.
Ilan umano sa mga aktibidad na nakalinya para rito ay ang pamamahagi ng libreng school supplies sa mga bata, ukay-ukay, libreng gupit, libreng bunot ng ngipin at ang tulong-tulong at boluntaryong paglilinis para sa ikasasaayos ng paaralan. Para naman sa mga nais magpatala sa Daet Elementary School, sinabi ni Barbosa na maaaring magtungo sa kanilang paaralan dala ang kopya ng birth certificate at class card.
Sa mga bata na gusto mag-enroll mula kinder hanggang grade, grade six, at meron rin kaming S P E D program dito sa Daet Elementary. In any case, punta lang po kayo. Lagi pong bukas ang tanggapan ng aming punong guro. Andito po ang aming opisina sa Gabaldon. Sana po kayo po ay maligaw. Huwag po kayong mag-hesitant na lumapit at magtanong. Pwedeng pwede po kayo dito mag-enroll.
Para sa C N T V News, Mutya Montenegro.